Ayan guys, meron lamang po akong gustong i-share sa inyo. Napakaganda pong uh, pagkakitaan. Ako po ay nandito sa U S guys, pero nine years na po ako nagtrabaho. Pagod na pagod po ako, halos six to seven days a week ang pasok ko. Pero hindi pa rin sapat guys, hindi pa rin sapat dahil kagaya nga natin, marami tayong mga mahal sa buhay sa Pilipinas na gusto nating tulungan. Dati hindi po ako talaga naniniwala ng mga online business guys, sa totoo lang. Pero nung dumating na talaga ang punto na pagod na pagod na talaga ako, gusto ko nang magkaroon ng yung extra pagkakitaan, yung nasa bahay ka lang, online lang, para naman makasama mo ang iyong mga mahal sa buhay, yung mga anak mo, at saka may time ka sa sarili mo. Kaya napaki, napakalaki po ang pasalamat ko na natagpuan ko ang online business na ito guys, dahil kahit ilang buwan pa lang ako nag-umpisa at kumikita na ako guys. At kahit saan ka magpunta, kasakasama mo ang business na ito, magpunta ka kung saan, magsaya ka, mag-relax ka, kasakasama mo ang business na ito. As long as you have a laptop, you have a, a cellphone, you have internet, at yun ang pinakamaganda at pinaka nagustuhan ko talaga sa business na ito guys. Dahil kahit saan ka magpunta. So ngayon, may time na ako sa sarili ko, mamasyal, kung saan ko gusto mamasyal, at kasakasama ko ang business ko. Kaya malaki talaga ang pasalamat ko natagpuan ko ang business na ito guys. Maraming salamat. Sana suportahan nyo guys. Registered, mag-registered kayo. Alamin nyo po kung kayo ay gusto rin ninyo magkaroon ng pagkakitaan online.